So ito na guys, so meron po tayo ditong kambing. At yung kambing na ito guys ay merong sakit. So, sa mga meron pong mga kambing dyan, sa mga nag-aalaga, para maiwasan po ito, yung kambing na ito ay meron po siyang sakit. Ang sakit niya po ay yung pagtatae. So yan o, makikita po natin yung kanyang katawan ay napakapayat na po ng ating kambing. So gusto ko pong i-share sa inyo to para maiwasan po natin sa mga nag-aalaga po dyan, dapat malaman nyo ito. Kung tayo po ay may kambing at kung tayo ay magpapastol, dapat ay wag na wag muna nating ipapastol ng maagang maaga. Dahil pag pinastol po natin yung kambing natin ng sobrang aga, sila po ay makakakain ngayon ng mga bulate. Siyempre pag maaga po kasi guys, yung mga bulate kasi ay tumataas po yan. Nandyan po sila sa ibabaw po ng mga damo. So, kung sumapit na ng mga bandang alas 8 ng maga, eh, medyo mainit-init na, yung mga bulate na yan, magsisibabaan po yan. So, kung maaga po natin ipapastol yung ating pong kambing, ay sigurado pong makakakain po sila ng mga bulate. So, ito makikita po natin, oh, sobrang payat na ng ating kambing. So, dapat na guys, ayan, tulad po natin kung tayo po ngayon mag-i-spray ng palay, ano, ay makikita po natin yung mga nag-i-spray, ay maagang maaga po sila nag-i-spray sa palay para yung mga bulate ay masapol o mamatay o matamaan ng pag-spray. So ganito rin, kung tayo po magpapastol, dapat wag po natin agahan para hindi po sila makakain ng bulate. So sana nakatulong itong video natin.